Tuloy nga nakabalik ang mga Sangre sa Encantadia. At dito naman ay talagang hindi nagsayang pa ng oras itong si Pirena. Agad niyang tinuruan ang mga ito kung papaano gawing panlaban at sandata ang mga brilyante na ngayon ay nasa kamay na ng bawat isang sangre.
Talagang
Pinaghahandaan ni na Pirena at ng mga sangre ang oras ng paghaharap nila sa kanilang mga kalaban. Si Pirena ay nagkaroon ng muli ng panibagong pagsubok na pagdadaraanan ng mga sangre. Siya ay nagtawag ng mga tao. Ang mga taong ito ay mababangis, mga nilalang na mababangis kung saan susubok sa kanila. Maliliksi ang mga galaw na ito kaya naman mapapatunayan ng mga ito kung gaano nila nakuha ang aral na itinuro nga nitong si Pirena. Nung una ay nahirapan ang mga sangre. Akala ni Pirena ay hindi kakayanin ng mga ito. Kaya naman pinalakas ni Pirena ang loob ng mga sangre. Sinabi nitong hindi pwede nga maduduwag na lamang sila. Dapat ay papatunayan nila na karapat-dapat talaga silang maging tagapangalaga ng naturang brilyante. Kailangan nilang ipakita ang tunay nila na husay at galing.
Hindi
Nagtagal, muling nabawi ang lungkot sa mga mukha ni Pirena sapagkat nakita niya na unti-unting nakabawi ang mga ito at napatunayan din nila sa kanilang Ashti Pirena na sila ay karapat-dapat na maging tagapangalaga ng naturang brilyante. Alam na nila ang pasikot-sikot kung paano ito gamitin sa mga kalaban. Napatunayan nila ito dahil sa pagsubok na nilagay ni Pirena at ito'y nalagpasan din ng mga sangre. Sa kabilang banda, hindi na nagsayang ng oras si Pirena. Sinabi nito na handa na ang mga kasamahan niyang mga sangre at tingin niya ay hinog na para iharap sa tunay na mga kalaban. Kaya naman sila ay tutungo na nga sa kinaroroonan ng Kera Mitena nang sa ganun mapaalis na nga ang naturang Kera. Magising na lamang mula sa pagkahimbing na pagkatulog itong si Kera nang biglang nasa kanyang tabi na itong si Pirena. Nag-aalangan pa itong si Kera at sinabing hindi siya nataranta. Sinabi niya agad kay Pirena na hindi umano siya ang nasa takda kaya hindi siya masasaktan dahil iba ang nakikita niya na nakatakdang pumatay sa kanya. Lang at naisahan itong si Kera, agad ay nasaksak siya ng kawangis nga nitong si Pirena. Ang hindi niya alam ay ito na nga si Terra kung saan nagbalat kayo para maging kahawig ni Pirena. Siya talaga ang tatapos sa naturang Kera Mitena.